Marso na, simula na ang Fire Prevention Month. Kaya't kausapin natin si Director Louie Puracan, ang hepe ng Bureau of Fire Protection. Magandang umaga po, Director Puracan.
Ah, sir, magandang umaga po, sir, sa, sa inyo at sa mga nakikinig po sa umagang ito, sir.
Opo.
Magandang umaga po.
Hepe, this is Aljo Bendijo. Ah, sa ngalan po ni uh, Kong Erwin Tulfo, live na po tayo ngayon sa P T V at Radyo Pilipinas.
Y- Yes, sir. Yes.
Opo. Ah, ga- gaano po karami na ngayon ang insidente ng sunog at ano pong ginagawa ng Bureau of Fire Protection para mapigilan po ito?
Sir, medyo mataas ang fire incidents natin starting January.
Aha.
Nag-increase around twenty percent pa.
Okay.
Ah, medyo nag, ano tayo, sir, medyo nag ah, may up tayo ngayon.
Mm. Mm-hmm.
Unang-una, sir, El Nino. El Nino ngayon, sir. So, expectations talaga natin, sir, na mataas yung fire incidents po natin.
Opo, opo. Mm-hmm, mm-hmm. Paano po tayo makaiwas sa sunog na lang? Marami nakikinig ngayon. Oo. Director.
Ah, ganito, ah, ah, nakikiusap kami, sir, sa mga kababayan natin. Unang-una, sir, ah, dahil mainit yung panahon, karamihan ng fire incidents natin ngayon, sir, is electrical yung cause.
Mm.
Maraming, dahil mainit yung panahon, twenty-four hours maandar yung electric fan natin.
Mm-hmm.
So, ah, kung maaari sana, yung gumagamit ng electric fan, ah, kung pwede, eh, papahingain muna natin ang electric fan natin minsan. And then, sir, isa nating cause ng sunog ngayon is yung mga e-bike.
Mm.
Yung mga nagcha-charge po ng, ng e-bike natin.
Opo.
Maraming e-bike po kasi na medyo mumurahin siya, hindi ma-, gaano mataas yung quality.
Mm.
Nagkukuha siya ng sunog pag mo-overcharge yung battery ng e-bikes natin.
So ano na lang payo, ano, opo, ano payo na lang po sa ating mga kababayan ngayong Fire Prevention Month?
Kaya paalala natin, sir.
Naubusan na po tayo ng oras, uh, Director. Go ahead po.
Yes, sir. Yes, sir. Ah, ingat lang po sa sunog, sir. Ah, tandaan po natin, ang tema natin, ah, mag-ingat po sa sunog.
Mm. Okay.
Yan lang po, sir, yung...
Sige.
Thank you, sir.
Dire- Director Louie.
Thank you, sir.
Opo, Director Louie Puracan, Chief Bureau of Fire. Good morning and thank you so much.
Good morning, sir. Morning, sir.